Diba? Okay, good morning, guys. Good morning sa lahat. Okay, kain na naman tayo, guys. Ang kakainin natin ay ano. Ayan. Kangkong, saging, okra. Oh, di ba? Tsaka kape. Tama na. Okay, good morning, guys. Good morning sa lahat. Okay, kain na naman tayo, guys. Ang kakainin natin ay ano. Ayan.
Kangkong, saging, okra. Oh, di ba? Tsaka kape. Oh. <laughs> Yan po yung agahan natin. Agahan natin, mga idol. Ayan. Yan, kain na tayo, guys. Kain na tayo ng okra. Ayun. Okra, ay okra. Talbos ng kangkong. Na may kamatis at saka luya. Pasa natin ng ano. Okra. Sarap. <laughs> Oh, di ba? Oh, saging. Saging saba. Yun lang. Kahapon, ang ulam natin kahapon is ano, alugbati with sardinas at saka saging. So ito naman, kangkong na salad. Tapos yung okra, tsaka saging. Oh, di ba? Bites kayo. Shout out sa nakarelate nitong ganitong ulam, guys. Kulang ito, ano? Kulang ng sibuyas. Sibuyas ang kulang nito, okay, guys. Malinamnam talaga. Diba? Okra. Sarap. Ang lambot. Malinamnam. Saging.
Oh guys, oh. Ubos na. Sarap. Saging, ubos na rin. So, itong natira, ayan pa. Mamayang gabi na to. Itong natira, mamayang gabi. Oh, di ba? Sarap. Hindi mo ipagpapalit sa karne to, guys. Masarap to. Mas masarap pa to sa karne. Diba? Kaya hanggang dito na lang. At ingat po tayong lahat. Okay? Bye-bye.